Muling binalaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga smuggler. Sa kabila niyan, muling namigay ang Pangulo ng mga nasabat na smuggled na bigas. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Kaya magsilbi itong babala sa mga smuggler, sa mga hoarder at sindikato diyan. Nasa bagong Pilipinas na tayo, hindi na lulusot ang inyong mga lumang estilo. Hindi na pwede ang inyong mga kalokohan ngayon.
Muling na namang binantaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga smuggler at hoarder na sinisisi niya sa pagsipa ng presyo ng mga bilihin sa bansa. Sa kabila niyan, ang mga nasabat na smuggled na bigas na dumaan sa pagsusuri ay ipinamahagi kanina ng Pangulo sa San Jose, Antique. Sa talumpati ni PBBM, sinabi niya nakipag-ugnayan na sila sa Kongreso para maging ganap na krimen ang agricultural economic sabotage. Matatanda ang pinangalanan kamakailan ni Pangulong Marcos sa apat na rice traders na sinampahan na reklamong may kaugnayan sa hoarding at smuggling. Kanina, 1,000 benepisyaryo na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa Antique ang nabigyan ng tig 25 kilo ng bigas. Ang ilan sa mga benepisyaryo, mga naapektuhan ng African Swine Fever at ng mga nagdaang bagyo. Malaking tulong yan, lalo't mahal pa rin ang presyo ngayon ng bigas.
Sa isang kilo, apat kami kumakain. Pagsaing namin, binawasan. Kung tatlo yan, bawasan ko muna para may masusunod na araw kami makain.
Makabawas din yun sa mga gastusin namin sa bahay. Imbes na pambili namin ng bigas, ibili namin ng ibang pangangailangan sa bahay. Gaya ng mga sabon, toothpaste, ulam.
Bago pumunta sa Antique, namahagi rin ng bigas ang Pangulo sa Roxas City, Capiz. Dito, inatasan ni PBBM ang Department of Finance at Department of Agriculture na pabilisin ang pamamahagi ng mga benepisyo sa mga magsasaka. Kabilang dyan ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF at ang Rice Farmers Financial Assistance Program kung saan 10,000 benepisyaryo sa Capiz Province ang target na mabigyan ngayong taon. Bukod sa mga opisyal ng Capiz LGU, present din sa rice distribution sina DSWD Secretary Rex Gatchalian at dating senador at Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas.
Alam niyo po, kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. At kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.